Hi mga mayma! So for the go na pud ang atong Chinese melon salad. So kani siya no, dali ra jud kaayo siya buhaton ug dili pud expensive ang mga ingredients. So ang kinahanglan lang nimo no, Chinese melon of course, Angel Evap, Angel uh, Cremsada, and then optional lang pod kung ganahan kag butangan nimo og gulaman para naa pod siya color and sago and of course ice para lami jud siya. So first buhaton nimo is i-slice nimo into half, kuhaon nimo ang mga liso ng Chinese melon, then scrape na nimo gamit ang katong pangkuskos gali nga ginagamit nato sa butong. So next is i-prepare nimo ang imuhang gulaman. So mao na akong gihimo kaganina no, powder na siya. Nagbutang lang kog one cup nga uh, water and then giluto nako, gipabugnaw and gi-slice. And gi-follow dayon nako ang akoang sago. So ganiha pa na siya morning nako gi-prepare, so medyo ninggahi na siya. And of course, dili kalimtan ang Angel Evaporada. So sa tanang milk mao gyud ang akoang ginagamit and partnera na rin na siya sa creme sada para creamy ang imuhang uh, Chinese melon. So hinay-hinay lang na nimo siya og i-mix para basin og mausik ang imuhang container. And finally, this is your Chinese melon salad. Lami kini siya kung bugnaw, butang nimo og ice, and then og dili mahurot, ibutang sa ref.